Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang tatalunan na nga daw ng Philadelphia seventy-sixers ang Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nagsalita na nga ang Indiana Pacers sa lumabas na trade nila ng Los Angeles Lakers. Simula nga po ng pangunahan ni Joel Embiid ang Philadelphia seventy-sixers ay hindi pa nga sila nakakapasok man lang ni isa mang beses sa Eastern Conference Final sa kabila ng pagiging isa nilang contender parati ng mga nagdaang taon. Ngunit ibang-iba na rin naman nga po ang kanilang kupunan ngayon gayong matapos nga na maging successful kanilang mga ginawang move sa free agency sa pagkakakuha nila ng nga malalaking pangalan ay tuluyan na nga sila naging isang legit na championship. Mismong si Joel Embiid na rin naman nga ang nagsabi na naniniwala nga po siya na gamit nga po ang kanilang kasalukuyang lineup ay malaki na nga ang tsansa na makaabot sa Eastern Conference Finals at maging sa N B A Finals. Bukod rin nga dyan ay meron na rin naman nga silang kakayahan ngayon para talunin ang ating defending champions na Boston Celtics kapag nagkaharap sila sa regular season at maging sa isang seven-game series sa playoffs. Yes, kung mga nagdaang taon nga ay hirap-hirap silang talunin dito ang Boston Celtics ay sinisigurado na rin naman nga po nila ngayon na kakayanin na nila itong patumbahin. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nagsalita na nga ang Indiana Pacers sa lumabas na trade nila ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga sa inyo mga katrops na kabilang nga sa mga manlalaro na maaaring makuha ng Lakers ngayong off-season ay sina upang makuha lamang nila sina Myles Turner at si Benedict Mathurin kung sakasakali mang i-offer nila sa Indiana Pacers ang kanilang mga players na sina Rui Hachimura, Austin Reaves, Jaxson Hayes at ang isa nilang future first round pick. Para nga sa mga hindi dyan nakakaalam, si Turner nga po ay nag-average last season ng seventeen point one points at six point nine rebounds per game. Kung inyo rin naman ngang matatandaan, matagal na rin naman ngang target ng Lakers na makuha si Turner sa pamamagitan ng isang trade since balak na nila itong gamitin bilang kanilang starting center na ipangtatandem nila kay Anthony Davis sa ilalim ng basket. Bukod nga sa opensa at rebounding skills nito ay napakahigpit rin naman nga ng kanyang depensa lalong-lalo na sa ilalim ng basket. Habang si Mathurin naman nga ay nagtatala ng fourteen point five points at four rebounds per game sa Pacers na siguradong mapapakinabangan pareho ng Los Angeles Lakers kung sakali mang makuha nila iyo sa isang trade.
Ngunit ayon nga sa naging pahayag ng mismong front office ng Pacers, wala rin naman nga daw po silang balak na e-trade ang kanilang mga key players kagaya na lamang nina Myles Turner at Benedict Mathurin, kaya impossible nga ito na mapapunta sa Los Angeles Lakers. Ibig sabihin, hindi nga daw mangyayari ang nabanggit nating trade kanina ngayong off-season. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.